Hi guys! Good morning! So ayan, happy Valentine's Day ngayon. At since nakabalik na tayo ng Cebu, balik vlog tayo. Dahil mas marami akong time dito sa Cebu makapag-vlog kaysa <laughs> nandun kami sa bahay. Tapos busy ako doon palagi. Siyempre may work-work. Kunwari tayo doon. <laughs> So ayan, bumalik kami ng Cebu dahil ngayong year, papasok na sa school si Theodore. Kaya mas ano kasi mas maganda dito siya mag-aral dahil alam niyo naman si Theodore, Bisaya, Waray, English. <laughs> Hindi ko alam, basta halo-halo yung language niya. Pero pag-usapan kasi namin ni Tipen, mas maganda na dito siya mag-school. Kaya ayan, nabasa ko sa comment na mag-house tour daw ako dito, ano yung pinagbago sa bahay namin. So ayan, nandito pa rin kami yung tinitirhan namin. Bali, inayos lang namin ng konti at may nadagdag, may bawas na din ng mga gamit. So ayan, nandito kami sa... Aw, ako pala. Ako lang yung nandito sa loob kasi pinalabas ko yung mga tao. <laughs> Kasi ayoko mag-vlog na may kasama. Nandito sila kasi maano, mahiya ako. <laughs> Kasi nandito yung pinsan ko. Nag-apply siya ng call center. So, sa Monday, may interview na siya. Ayan, nandito pa rin yung aking dining table. Oh, may music. Lang naman pala may music. Hindi naman siya rinig na rinig while nagsasalita ako. So, dito pa rin yung aming kainan. Medyo madumi na siya. Pero, kasi hindi pa namin to nalinisan. Baka matanggal pa to sa chlorine. Kasi, syempre, madami ding mga inayos namin. Tapos, yung lababo namin, medyo maluwag na dahil yung gamit to nila Ate May Timang, hindi naman na nila ginagamit. Nasa labas lang, kaya pinasok ko siya para lagayan namin ng stock dito kasi hindi pa kami nakapamili dahil wala pang budget. Tsaka na kami mamili pag may budget na. Tapos, ayan, may mga lagayan na ng sapatos namin dahil yung sapatos namin dati nandun na sa labas. Tapos, buhay na buhay pa rin po yung aking lagayan ng mga pinggan. Ayan. Hindi pa, parang ito na lang siguro yung natitira na ganito. Madami kasing ganito si Ate May Timang, pero yung sa akin na lang yung buhay. Kasi nga, eto, konti pa lang yung mga, ang tawag niyan, parang taoy sa amin. Ayan.
Lang naman yung nasa kainan namin. Ay, parang sala na siguro to. <laughs> Dala kusina. So, ayan. Dito naman, yung kwarto namin. Pintuan na lang yung kulang kasi mas maganda kasi may pintuan para may privacy kami. Kaso, saka na yan. Tapos yung TV namin, wala pa dito. Baka pag umuwi yung pinsan ko sa May, papadala ko dito. Kasi hindi na namin inaano si Theodore sa TV din. Kasi, ayan, yung mami niya bumili ng mga ganyan. Chart siguro yung tawag niyan. Kaya, pinadikit ko yung iba. Yung iba nandun sa bahay nila. Ganda, may ganito na lang yung kay Theodore kaysa sa TV or cellphone. At, ay, meron, ito yung higaan pa rin namin. Nakaayos kasi inayos ko talaga. Ayan. Ito pa rin yung aming damitan. Magti 3 years na to sa amin. Kaso nga lang, baliktad na siya. Ito, damitan to ni Theodore. Baliktad na siya dahil sira na yung pinaka ganito. Sira na. Di, di mama. Nasira na. Pero okay lang naman, nagagamit pa naman siya. Nagagamit pa naman siya, nalalagyan pa ng mga damit namin. Ayan. Tapos, nung isang araw, kahapon ba siguro? Basta, kahapon inayos to ni Tipin. Thank you kay tita, hindi ko na siya ma-mention. Bumili kami ng plywood. Plywood ng dalawa, yung isa, Hardiflex, nandun sa CR. Kasi double wall kasi yung tawag nila dito. Nandun sa CR. Madali kasi parang inano na siya, inanay. Pinapalitan na namin dahil yung pinaka, basta may, yung anay kasi may pinakaputik siya. Pumapasok dito. Tapos, nagsabay-sabay tumutulo na yung dito namin. Nababasa, buti na lang malayo dito yung higaan namin. Hindi nabasa yung foam na ginagamit namin. So, ayun, napalitan na ni Tipin. May mga butas-butas na to. Basta mayroon ditong clip na binidyo ni Tipin. Isisingit ko siguro. May mga ano, na butas na dahil sa anay. Kaya pinalitan kahapon ni Tipin. Thank you po, tita, sa, ano, ito, sa plywood. Binilhan niya kami ng plywood. Tapos, yung dyan, yung taas, yung sim, yung yero, may mga butas na din. Kaya tinapalan na din ng Vulcaseal ni Tipin kahapon. Tapos, umulan kagabi, buti na lang, wala nang tulo. Kasi tinapalan na yung mga butas sa yero ni Tipin. Papakita ko mamaya yung sa CR, yung pinalit ni... Ah!
Ay!
Butas. Ito yung Hardiflex. Saka ito yung <laughs> yan, sira na, guys. Sira na. Sira na po yan. Bali, temporary lang muna na ano, guys. Lagyan natin ng plywood.
May bata akong ano, pumasok na, naputol tuloy yung <laughs> kinikwento ko. What? What? What is that? Say hi muna, say hi. Kiss mommy, kiss mommy. Ayaw na ni Tia sa amin. Nandun siya kay Kuya Titing palagi. Bye-bye! Kumakain siya. Kumakain. Nandun si Tipin nagpapakain sa kanya. So, mangalay yung kamay ko kakahawak ng cellphone. <laughs> Antalan lang namin tinapalan dyan. Pero para hindi siya maano, mapangit tignan, bibili kami ng ano niyan, parang may tawag dyan, yung parang pwede siyang pang-design. Wallpaper siguro yung tawag doon. Mabibili lang naman yan sa Shopee. Mura lang naman yun. Yan, para mapadiktan lang namin yan, para hindi pangit tingnan ba. Tapos yung dito din pala. Ayan. Yung kalahati sa plywood, dito namin nilagay dahil may butas na yan. May butas na dahil sa anay. Pero hindi naman lahat kasi may anay. Yung dito, kaya lang siya inanay dahil nababasa. Kasi sa CR, yung ano doon, nababasa. Ito dito, ayos pa. Kasi hindi naman siya nababasa eh. Yung iba, oh, wala. Maayos pa. Yung dito lang talaga sa may CR. Tapos, dito, tsaka, kaya siya nabutas dahil din sa may tulo. Inanay din. Ganon din yung nangyari dito sa ano, kaya nasira. Pero yung iba, okay pa talaga siya. Kaya, baka next year siguro, <laughs> pag may budget, papaayos namin ni Tipin. Ng bago sa bahay. Yan pa rin. Ayoko ko din kasi ng madaming gamit dahil maliit lang. Ayoko ng madaming gamit dahil maliit lang naman yung space ng bahay namin. Ha? Kaya ano?
Oo.
Iya ginkuha.
Sugad ako, ah.
Baa.
Ay, ano?
Sige, ha? Kami anay. Pagsarita na kan mami.
Pagsarita na kan mami, sige na.
Sige na.
Dinadala niya sa labas yung laruan niya. Kaso ayaw ko dinadala niya dahil Inaano niya sa buhangin.
O, didala ka na.
Pagdalhin niyan sa loob, madumi na. Pag-away pa.
Maguba na na.
Asa man ka?
Ito pa dito.
<laughs> Batang to. Ayan guys, Valentine's Day ngayon. So, maglulumpia ako ngayon. Nagpabili ako ng lumpia kay Tipin. Tapos mamaya, kasi nung isang araw gusto kong kumain ng spaghetti. Mag-spaghetti din ako mamaya. Ewan ko kay Tipin kung ano yung <laughs> gift niya sa akin kay Valentine's Day naman. Pero magpapabili na lang ako ng in case yayain niya ako sa labas. Hindi na ako sasama. Sasabihin ko na lang na bibili na lang tayo ng ulam. Tapos, ayan. Kasi para, ano, makakain yung lahat. Sila, yung mga kapitbahay namin dito. <laughs> Sila Mama Edna ba? Pag bumili kami ng ulam, tapos mag-spaghetti ako mamaya, lahat pa kami makakakain kaysa kakain kami sa labas. Maglumpia lang muna ako, tapos mamaya alis kami ni Tipin pag natulog na si Theodore. Bili kami ng pasta para lutuin, para mag-spaghetti ako, guys. Nagsasaing na din ako ng kanin habang magbabalot ako ng gulay. Vegetable lumpia.